Isang tahimik na lungsod sa Davao del Norte, Tagum City, na kilala sa katahimikan, disiplina at pag-unlad sa rehiyon ng Mindanao. Ngunit sa pagitan ng mga tahimik na umaga at mga abalang gabi ng komunidad, may isang kwento ng isang babae na bumasag sa katahimikan. Isang kwento ng pangarap, ng dedikasyon at sa bandang huli, ng matinding trahedya. Ang kanyang pangalan, Sophia Marie Coquilla. Sa murang edad na 19, siya'y isang pag-asa hindi lamang ng kanyang pamilya, kundi ng kabataan, ng mga nangangarap at ng mga lumalaban gamit ang talino at panulat. Ngunit ang kanyang tinig, isang umuusbong na boses ng bagong henerasyon, ay tuluyang pinatahimik ng apat na sospek, dalawa sa kanila mga menor de edad. Ito ang kwento ni Sophia at sa likod ng kwento ng kanyang buhay ay isang investigasyon na nagpapaalala sa ating lahat kung gaano kahalaga ang bawat araw, kung gaano kaselan ang seguridad, at kung gaano kalalim ang sugat na dulot ng isang krimen na isinagawa ng kapwa kabataan. Si Sophia Marie Coquilla ay lumaki sa lungsod ng Tagum, isang lugar na kanyang minahal, binigyan dangal at pinangarap na dalhin sa mas mataas na antas sa pamamagitan ng kanyang talino. Kilala siya bilang tahimik, ngunit may paninindigan, magiliw, ngunit may tapang. Ang kanyang ina ay isa ring respetadong empleyado sa lokal na pamahalaan ng Tagum, habang ang kanyang tiyuhin ay isang konsehal ng lungsod. Ngunit sa kabila ng political connection, si Sophia ay piniling sumikat sa sarili niyang paraan, hindi sa entablado ng politika, kundi sa silid-aralan ng mga kolum ng pahayagan. Bilang isang estudyante sa University of the Philippines, Manila, siya ay aktibo sa campus journalism. Mula sa paglahok sa mga student publications hanggang sa mga talumpati na isinusulong ang karapatan ng mga kabataan, si Sophia ay tila isinilang upang magsalita para sa mga hindi naririnig. Bawat sulat niya ay may saysay. Bawat kopya ng kanyang akda ay may layuning pukawin ang damdamin ng mambabasa. At sa bawat pagbasa mo ng kanyang sulat, mararamdaman mo may pinanggagalingan, isang puso, isang paninindigan at isang pangarap. Nitong buwan ng June 2025, pansamantalang umuwi si Sophia sa kanilang tahanan sa Barangay La Filipina sa Tagum City. Tila isa itong ordinaryong bakasyon para sa isang estudyanteng nais makapagpahinga sa gitna ng pressure ng lungsod. Ngunit hindi alam ng marami, ito na pala ang huling pagkakataong makikita siyang buhay ng kanyang mga kapitbahay. Habang nasa Tagum, patuloy pa rin ang kanyang mga gawaing akademiko. Masaya si Sophia sa kanyang pagbabalik sa tahanan, maayos ang kanyang kalusugan, payapa ang kanyang isipan at determinado sa pagbabalik sa Maynila upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kursong Communication. Ngunit dumating ang July 9, 2025, isang araw na hindi kailanman malilimutan ng kanyang pamilya at ng buong Tagum City.
Alas 5 ng madaling araw, habang ang buong barangay ay tahimik pa sa pagtulog, may mga aninong gumagalaw sa paligid ng bahay ng mga Coquilla. Ayon sa investigasyon ng Tagum City Police, 4 na kalalakihan ang pinaniniwalaang pumasok sa kanilang tahanan. Wala ni isang kahol mula sa aso, wala ring kaluskos na ikinagising ng mga kapitbahay. Lumipas ang halos isang oras, bandang alas 6 ng umaga, natagpuan si Sophia ng kanyang ina, dugo at wala ng buhay sa kanyang sariling silid. Tinamo niya ang hindi bababa sa 20 hanggang 38 na saksak sa katawan. Ang ilan sa mga ito ay sa dibdib, sa tiyan, at maging sa kanyang mukha. May indikasyon ng paglaban. May mga galos at sugat sa kanyang mga kamay na nagpapakitang siya'y nanindigan hanggang sa kanyang huling hininga. Mabilis ang naging galaw ng Tagum PNP. Sa loob lamang ng isang araw, nakalap nila ang mga CCTV footages mula sa mga kalapit na bahay. Nakita roon ang ilang kalalakihang may dalang mga bag na mistulang mabigat. Sa tulong ng tipster, natunton ang dalawang lalaki at ang mas nakakabigla, sila ay mga menor de edad. Isa ay 14 taong gulang, ang isa naman ay 17. Parehong residente ng Maragusan, Davao de Oro at pansamantalang nanunuluyan umano sa Tagum. Sa kanilang pagkakadakip, na-recover mula sa kanila ang ilang mahalagang ebidensya, isang MacBook Air, isang iPad, isang sirang iPhone, dalawang relo, at isang kutsilyong may bahid na. Ayon sa isa sa kanila, sila raw ay nagplano lamang magnakaw. Ngunit nagising si Sophia, kaya't sinaksak nito upang hindi makapanlaban. Ang dalawang sospek ay agad na ipinasailalim sa kustodiya ng DSWD habang inihahanda ang kaso. Ngunit ayon sa batas, dahil sila'y menor de edad, hindi sila maaaring ikulong sa ordinaryong kulungan. Sa halip, isasailalim sila sa intervention programs kung saan inaasahang marirehabilitate sila. Ang krimen ay umani ng galit, dalamhati at tanong, bakit nagawa ito ng mga menor de edad? Paano natin dapat harapin ang krimen kapag ang salarin ay bata pa? Sa ilalim ng batas, ang Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga batang wala pang 15 taong gulang ay hindi maaaring litisin tulad ng matatanda. Ito ngayon ang sentro ng debate. Tama nga ba ito? O panahon na para repasuhin ang batas? Ang pamilyang naiwan ay umaasa ng hustisya. Ngunit sa gitna ng prosesong legal, marami ang nangangambang hindi sapat ang parusa para sa ganitong klase ng krimen. Si Sophia ay hindi lang biktima, siya ay simbolo. Simbolo ng kabataang lumalaban para sa tama. Simbolo ng isang bansang naghahanap ng katarungan. At simbolo ng isang ina, isang ama, at isang bayan na ayaw nang maulit ang ganitong pangyayari. Ang boses ni Sophia ay maaring napatahimik ng krimen, pero ang kwento niya, ang paninindigan niya, at ang alaala niya mananatili sa ating lahat.